Ka, bawal kang mamalo. Sasabihin nila masama kang nanay. Pero sila pag sinagot-sagot ka, hindi naman sila pinapalo. Tatapamahan ko ba? TikTok ko to, inaano ko sa, syempre di talagay ko sa Reels. Parang uh, magkapera tayo eh. Pag nanay ka, bawal kang mag-utos, kailangan may, may bayad na limang piso. Pagbalik. Kasi sasabihin sa'yo, utos ng utos. Kapag nanay ka, bawal kang umiyak. Kapagod, sasabihin sa'yo, iyakin ka, maarte ka, nanay. Kailangan matapang ka, isang utos lang. Oo. Kapag nanay ka, bawal ka talagang maging tamad. Kasi yung bahay magiging madumi. Kasi paupo-upo lang sila kahit may mga tae. <laughs> Kahit napapaligiran sila ng basura, okay na. Mahalaga mag-cellphone. Pag nakaamoy na lang sila ng mabaho, tatakpan sila nila ilong nila. Ganon ang ba, ganon ang mga anak ngayon. Kailangan laging nanay ang mapapagod. Aalis ang nanay, saglit, pagbalik, puro basura na ulit. Hindi ko alam anong ginawa nila pag alis ng nanay. Tapos pagtatawagan mo pa sa cellphone, galit pa sasabihin, ano ba, naglalaro ako? Paano kaya pagpatay ng nanay mo? Nasasagasaan na, hindi mo pa alam. Paano gagawin mo pag wala ka ng nanay? Tapos, pag nanay ka, kailangan talaga lahat malinis. Kasi pag hindi ka naglinis, sasabihin nila sa mga tao, tamad ng mama ko. Hindi naglilinis, pa TikTok-TikTok lang yun. Kaya minsan ayoko na mag-TikTok. Pag nanay ka, wala ka rin pera. Kailangan mo pang mamalimos sa kanila para humingi ng pera kahit piso, hindi ka binibigyan. Sabi ni Jacob, pag daw nagkapera siya, bibigyan daw niya ako ng tatlong milyon. Kailan kaya yun mangyayari? <laughs> Diba, Jacob?